Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update lang tayo, mga bay, no, sa FIBA World Cup, sa mga matches na naganap kanina. So sa first game, mga bay, ng quarterfinals, pagitan ng Germany at ng Latvia. Nanalo ang Germany, mga bay, sa very close fight, mga bay, 81-79. Sobrang ganda ng laban na to, mga bay, ano. Humabol yung Latvia sa fourth quarter matapos silang tambakan ng Germany. Kahit na maalat si Dennis Schroeder, mga bay, ano, natalo pa rin ng Germany itong Latvia. Marami din talaga ang na-surprise, mga bay, dito sa pinakitang performance ng Latvia, mga bay, ano. Nakadikit sila sa lahat ng mga teams, dami nga lang na-upset. And ngayon itong Germany, actually pwede pa nga sana itong magkaroon ng overtime kung napasok lang ni Davis Bertans yung game tying shot niya. Pero wala, hindi pumasok. So sayang, pwede sanang masilat ng Latvia yon. Pero I think kung Latvia yung makakapasok kontra, makakalaban nila yung USA, medyo mahirapan na yung Latvia kontra sa USA. So I think hindi magandang laban yung Latvia versus USA. Samantalang yung Germany naman, eto, maganda yung magiging laban nila, makakaharap nila ang USA sa semifinals. Okay. So, nagharap na tong USA at Germany, mga bay, sa mga tune-up games and very close fight lang. So match na match lang yung laban. Tingnan natin pagdating ng semifinals kung ganun pa rin ba kadikit yung magiging resulta ng laban ng Germany at ng USA. So maglalaban sa classification match yung Latvia, mga bay, at Italy bukas. Okay. And then first game sila bukas kasunod nung laban ng Slovenia at Lithuania. And speaking of Slovenia, mga bay, laglag na rin sila. Okay, kontra sa Canada. In a medyo upsetting loss para sa Slovenia, mga bay, no, dahil nakadikit lang, dikit lang talaga sila first half and then sa third quarter doon talaga bumulusok yung Canada, lumamang sila ng malaki. And humabol lang, pinilit hinabol ng Slovenia, mga bay. Pagdating ng fourth quarter, maraming controversial na calls dito. Okay, na hindi pumabor sa Slovenia and parehong na foul out si Luka at itong si Dillon Brooks, mga bay, puro sila disqualifying foul. So medyo hindi maganda din yung kumbaga parang napuno rin dito si Luka, mga bay, ano, dahil sa mga non-calls na nakasanayan niya sa NBA, which is hindi effective o tinatawagan dito sa FIBA rules. Okay, so yun yung kina-upset talaga ni Luka.
Kaya siya nagkaroon ng mga technical fouls hanggang sa nagkaroon siya ng disqualifying technical foul. So, dahil sa pagkatalo ng Slovenia, mga bay, laglag sila. Makakalaban nila bukas ng gabi yung Lithuania para sa classification matches. At yung Canada naman mag-a-advance sa semis, makakalaban nila ang Serbia. Okay, so apat na teams na lang natitira. Tignan natin kung sino yung makakapasok sa finals at maghaharap at makukuha yung kampyonato sa World Cup. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.